Survey. Pero papakita ko muna yung medical benefits, advantage, disadvantage ng bawat posisyon ng pantulog. Palagay natin kung natutulog kayo na nakahiga. Ano yung advantage and disadvantage? Ito yung gusto kong tulog eh. Ito yung pinakagusto ko. Ang maganda sa nakahiga sa likod ninyo ay wala kang wrinkles sa mukha. Diba? Hindi mo maipit ang mukha mo, walang wrinkles. Tapos, hindi rin magkaka-wrinkles sa breast. Diba? Sa suso, sa ilalim. Hindi rin magsasag yung breast. At pag nakahiga ka, pag itataas mo konti yung buong higaan, ako hindi lang yung unang tinataas ko eh. Ay yung buo, nilalagay ko sa ilalim ng kutsyon, konting taas. Mababawasan din yung acid reflux. Kung may mga gastric reflux, may tulong din yan. Ang problema lang sa nakahiga, ang hindi lang bagay ito sa mga snorer, humihilik. Pag humihilik, minsan, pag nakahiga, parang naiipit yung dila eh.
Lalong mag-snore.
Minsan, lalo na kung malaki yung leeg, tapos yung dila nakaipit, minsan humihilik. Yun lang. Pero ako, hindi man ako humihilik. Gusto ko nakahiga. Yan. Ako, yan ang preferred position ko. Ngayon, meron sa inyo, gusto humiga ng nakatagilid. Okay rin naman yan. Pero merong advantage and disadvantage. Yan si Doc Lisa nakatagilid. Pag nakatagilid, ang advantage dito, hindi ka gano hihilik. Less snoring. Hindi aatras yung dila dun sa may lalamunan para magbara sa paghinga. Kaya lang, pag nakatagilid ka, medyo mas maraming wrinkles at kulubot sa breast. Kasi naipit mo yung sa suso eh. Pag nakatagilid ka, pagising mo, pwedeng sumakit yung shoulder mo, balikat. Kasi yung buong bigat mo, nakaipit ka dun eh. Yan, oh. Balikat mo, masasakit. Diba? Kaya kung sumasakit ang balikat nyo, maraming kulubot sa ilalim ng breast, baka side sleeper kayo. Pero ito nakakaliwa, maganda to sa buntis. Diba? Pag buntis ka, gusto mo nakakaliwa, malaki ang tiyan, para nandun yung bigat. Kasi kung buntis, hindi pwede nakatihaya eh. Maiipit yung inferior vena cava natin, yung malaking ugat. Okay? Yung iba naman, natutulog na nakadapa. Yan. Sino mga nakadapa? Sa mga nakadapa, ito naman advantage, disadvantage. Less snoring, nakadapa ka, pero may isang problema. Maraming wrinkles sa mukha. Diba? Dadami ng kulubot sa mukha. Paano yung mukha mo nakapisa eh? Tsaka minsan magkakatigyawat ka. Kasi lalo na kung yung unan hindi malinis o yung buhok hindi gaano nakashampoo, didikit sa mukha, magkaka-staph aureus, magkaka-pimples. Tapos, siyempre, maiipit mo ang breast mo, eh, magre-wrinkles, magsasag, nakadapa ka. Tsaka ito, halos posibleng sasakit talaga ang leeg mo dito. Sakit sa leeg yan eh.
Tsaka pati baka masakit sa likod. Ha? Kung ang problema mo back pain, problema mo neck pain, eh, ito piliin mo position. Position 1. Okay? Sana malinaw yan, ha? So, pipiliin nyo ang posisyon ng pagtulog. Depende kung anong gusto nyo. Bawas hilik. Gusto nyo ba okay sa likod, okay sa breast, okay sa wrinkles? Depende sa gusto ninyo. Okay? Ito, stomach sleepers. Katulad ng sinabi ko sa inyo, nagkaka-wrinkles sa mukha, pero mahirapan yung spine. Tsaka mahirapan yung neck. Spine problem, neck problem ang problema sa kanila. Ito naman, side sleepers. Actually, hindi right eh. Any side, basta naka-side. Pag naka-side, maraming tao, side sleeper, 57%. Okay yan for snoring, hindi ka hihilik. Maganda ang blood flow sa buntis, lalo na pag nakakaliwa. Kaya lang pwede ka magka-wrinkles konti. Yan. Ikaw, Doc Lisa, naipit sa side. Ito, ang summary natin ng healthiest sleeping position. Napakaganda. Ayan, no? So, talagang proven naman to. Eh, mga good for the back, on the side. Ako kasi pang acid reflux ang gusto ko. Ito yung gusto ko eh. Gusto ko mabawasan yung asido o pangangasim paghapdi ng tiyan, kaya gusto ko naka-flat eh. Yan ang pang acid reflux position. Okay? Yan ang mga gaganda ng mga tips natin, ha. Ito. Itong mga personality, actually sa psychology to, ako kasi inaaral ko yung psychology eh, like yung mga body language. Hindi naman siya 100% tunay, pero meron kang makukuhang konting kaalaman din doon. Wala namang masama eh, kasi ito yung nakita nilang pag-aaral eh. So, pakita natin ha. Mga personalities sa sleeping position. May iba dito, medyo naniniwala ako. Like itong fetus position. Itong fetus position, parang nung baby pa tayo sa sinapupunan, ito. Kadalasan, mapapansin nyo kung marami kayong problema, nalulungkot kayo, nadidepress, gusto nyo itong position na to eh. Parang may nakayakap eh. Parang nakayakap ka, parang feeling mo mas komportable ka yung iba fetus position. Yan ang mapapansin nyo. Okay? Yung iba naman, yung mga starfish position, parang very open sila sa mga tao. Posible to. Pero ang alam ko na mayroong konting pag-aaral itong fetus position, napansin nila yung mga mas kulang sa confidence, nagkakaroon, na ito yung gusto nilang position. Eh. Okay. Hindi ko na magana i-didiin.
Ito naman, sa relationship sa mag-asawa, maganda to, Doc Lisa. Actually, sa pag-aaral to, they did a survey. Nakita nila, yung mga mag-asawang close sa isa't isa. Ayun, close muna tayo sa isa't isa, 91%. Itong porsyento ng happy relationship. Pag close ang mag-asawa, nakahawak, nakadikit, at yan na, nakahawak, nakadikit. Pwedeng talikuran, basta nakadikit, close pa rin yan. Pwedeng back to back, okay rin. Basta nakadikit, close pa rin. Diba? Common sense lang naman yan. Diba? At yung magkaaway, eh, syempre, alam mo na yung magkaaway, medyo kung nagalit si Mrs. o si Mr., medyo hiwalay sila. Common sense naman yan. At ito, marami na nga nag-comment sa followers natin. Ayan, oh, talikuran. Yan, mas mababa din ang percentage ng happy sila. At syempre, pag nag-away, sa iba matutulog si Mr. or si Mrs. So, on overall, based on the survey, pag magkadikit, touching 94%. At pag hindi nakatouch, mas less ang happy. Pero mataas pa rin naman, 68%. So, wala namang problema kung ano ang sleeping position nyo. Pero minsan, nakukuha natin yan. May nag-comment nga, Doc Lisa, ewan ko, nagbibiro. Sabi niya, ay paano, Doc, kung magkayakap? Sabi ko, pag magkayakap, sobra happy yon, di ba? <laughs> Magkayakap, sobra happy.